Ano mga katangian na hanap mo sa lalaki?
Ah! No.
Ilan mga naging jowa mo?
Dito sa Cebu?
La.
Ah, si Uy.
Ah.
Oh, iba-iba kada lugar.
Ah.
Oy, hanep! Sana all!
Baka may iba dyan. Dito ka lang sa akin.
Bumaba na. Welcome back to my YouTube channel and for today's video, magmumukbang kami ng balot. Dahil guys, ah, almost one year and a half bago ako makakain uli ng balot kasi wala, wala nito dun sa Dubai.
Ay.
For this vlog, meron tayong special guest all the way from Leyte.
Later!
Woo! Palakpakan naman dyan!
Bagong member!
Bagong member ng Bini.
None other than
Ah.
Bini! Daday!
Jimmy Daday.
Pasok!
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 Ngayong vlog, kakain tayo ng balot with Daday.
Ah, with Daday.
And interview
Oh, dito na kayo guys. Upo ka rito.
Sit down today.
Ikaw na.
Opo, dahil.
Oh.
Oh, kuha ka ng balot dahil.
Kuha ka ng balot.
Mamaya, mamaya may question kami.
Kumakain ka ba ng itlog?
Kumakain.
Oh, kumakain.
Ah, makain.
Go!
Buong itlog?
Loto ilaw.
Lata!
O, unang tanong, anong pangalan mo?
Melodin.
Melody na lang, Melody. Melody.
Ilang taon ka na ba dito sa Cebu?
Wa, dalawang, dalawang, ano mga question mo sa love life?
Oh, dalawa. Dalawang taon. Love life.
Love life ko?
Magkano naging jowa mo?
Huwag
Magkano?
Magkano? Magkano?
ano?
Magkano?
Magkano?
Ilan mga naging jowa mo?
Dito sa Cebu?
La.
Ah, si Uy.
Oh.
Oh, iba-iba kada lugar.
Ah,
Oy, hanep, sana all.
May Cebu, may Leyte, may Manila.
ah, ano?
Shout out sa Cebu na
May afam.
Ah.
jowa.
Shout out ko.
May afam ba dyan?
Ha?
May afam.
Wala nga ipang.
Lahat Pilipino? Walang foreigner.
Pilipino man. Naghahanap man ako.
La.
Apang sarap.
Oh, shout out dyan sa mga apayo.
Ano pala, si Daday pala, ano, bagong, ah, parang member na rin ng family kasi bago siya dito.
Oo.
Helper namin siya dito, pero siyempre, itreat natin as family.
Mat, excuse, mat.
As a family.
Ah, sa family.
Grabe ang sipag.
Ang sipag!
Ayan na.
Wala kayong masabi.
Wala kang masabi sa kanya.
Walang masabi.
Ah.
Mapapasana all ka na lang sa may mga kamay. Kasi napakasipag.
Mm.
Ang mabait.
Ang bait.
Mabait talaga mabait.
Happy go lucky.
Jolly! Ang jolly niya din.
Mm.
Masayahin.
Palaging nagsasana all.
Ah, sarap nito guys. Sarap nito, balot.
Yan ang masarap kasama.
Ayan oh.
Happy na.
Happy lang naman.
Kumakain ka ng balot eh?
Kumakain na.
Mm.
Oh.
Mm, sarap dai.
Masarap kaya yan.
Sarap oy.
Mm.
Anong mas masarap yung balot na ano?
Anghang na anghang.
Ano?
Ano ba kung ah, single si Daday?
Iyan
Mm.
Yes, single na single siya 100%.
100% um,
Oo.
Pero single mom.
single mom
Oo, single mom. Dalawa na yung ano niya, baby.
Baka naman sa single papa dyan.
Ba baka may iba dyan, dito ka lang sa akin.
Sana all.
Bumaba na?
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ba baka um, may iba dyan, ah, single, dito ka lang sa akin, charot.
Oo. Ah, okay. Baka tinadhana, no? Hindi pa dumadating yung tadhana.
Hindi ba tanda na?
Oy ate, may nagpapasend ng regards sa'yo.
Meron sila.
Meron ba?
Oh, may nag-comment daw, oh.
Si Rod, si, si, si Roger, ah,
Number daw to.
Ay, sana all.
Taga ano? Taga Iyot?
Dalawa.
Yun.
Taga Iyot.
taga Kiyon.
Ay, wag na ata.
Oy, shout out dyan,
Shout out.
Ah, shout out.
Roger Manayon.
Sir Malayo taga Iyot.
Kay, ah, may comment dito, kailan ka ba free?
Shout out. Wow!
Ah!
Ah, kailan ka ba free?
Wow!
Ah, pwede mag...
From Roger.
Wow!
Dadalhin kita sa buwangan daw.
Oh, ala.
Ala.
Pero believe ako kay Daday kasi despite sa ano niya, parang normal lang.
No, Ate Sam. It's so hot.
Oo.
Na?
Mm.
Open, open.
Lahat ng gawain,
It's so hot. Kayang-kaya.
Oo, kayang-kaya niya.
mm, malinis, maglaba, maghugas.
Open. Your baby sister is hot. Open. Hugas. Open the zipper. Mag, ano pa nga? Maya, she's so mad.
Mukbang
Mm.
Magbantay ng bata.
Oo.
Ono, maggere na ng bata.
Wala sa vocabulary niyang give up.
Mm.
Lahat kaya.
Kaya yan.
Hmm.
Para sa anak.
Kasi hindi talaga yung hindrance yung meron kulang.
Correct. Wow. Inspiration pala niya, anak niya.
Anak.
May may kulang.
Ilang taon ka na, day?
32.
Ano nga? 30?
34?
32.
32.
Ah, maganda na.
Batang bata.
Maganda na eh.
Boto po, oh.
How much more kami? Ako, 40. Grabe, no?
Mm-mm.
Oo, 38 ako.
Hmm, 30.
Ano mga katangian na hanap mo sa lalaki?
Ah!
Wow!
Um, number one.
Number one.
Number one. Sila.
Chinito.
Number one, mahilig sa sabong.
Hmm, baka requirement mo sila. Oh, may nag-comment ulit.
Ano? Ano nga, ano nga?
May nag...
Number one, gusto mo ba yung mahilig sa sabong? Ako na yun, Roger.
Ano?
Pa rin.
Roger.
Ah, number one.
Roger.
Shout out to Roger Unayan.
ano nga yung katangian mo sa lalaki? Yung bigay ka ng limang katangian.
Ano yung mga hinahanap?
Simple lang.
Simple lang.
Simple lang. Una,
Mabait.
Mahin.
mabait,
Oh.
Mapagmahal.
magmahal.
Ah, seryoso.
Uy!
Seloso?
Seryoso?
Seryoso?
Seryoso.
Ah, seryoso?
Seloso.
Seryoso?
Seryoso.
Gusto mo na binubugbog ka?
Ah, hindi.
Ano, ano pa?
Ah, Tanggap na yung sarili, sarili ko.
Oh, yun talaga yung pinaka-importante.
Tanggap niya, oh.
Mm.
Oo, sa may tinang, ah, ano,
Teacher
Wait, wait.
sa tatanggap ni Daday, mag-PM lang kayo kay Daddy Yiyo dyan.
Wait, wait, wait.
ano yun, parang, parang naman, parang naman for sale yung Pamay na lang, pamay.
Para ma-set natin yung ano, date nyo. At sa,
Plano at pangarap mo sa buhay.
Mga pangarap.
Ang pangarap ko ay matapos yung anak ko ng eskwela.
Oh, makapagtapos ng pag-aaral.
No? Very good, very
oh,
Yeah, very good.
good.
baka naman, Raffy Tulfo, papagtapos mo naman.
Wow.
Yan talaga yung sa lahat ng mga parents, yun talaga yung
Wala.
Oo.
Oh, pagtapos ng mga
pinaka pangarap ng mga parents sa mga anak, yung mapagtapos sa pag-aaral. Kasi, siyempre, hindi naman all the time nandyan yung mga parents.
Mga parents, oo.
Siyempre, pagka ano, sila na yung meron silang magandang kinabukasan. May trabaho, maayos ang trabaho.
Spicy.
So guys, sana nag-enjoy kayo sa aming
Naawa niyo na may pangtungkol
Give it to mom.
banding mukbang ng balot dito.
Get egg from your mama.
So maraming maraming salamat sa panonood.
sa pag, pagtuloy suporta kay Daddy
Hanggang sa muli.
Baby that is die.
Yiyo.
sa kuan ni Diday na pod life
Like and sub
Ah.
life story.
like and subscribe.
Ma.
Ate Sam,
Sana ma-inspire kayo sa story ni
Gagay.
Daday.
Daday.
it's spicy.
Yes.
Next kuan episode.
Sa na chicken.
Ah, maraming maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, and share na rin.
Mama.
Hanggang sa muli.
I know how to.
Thank you so much.
Give it to mama.
Bye-bye. Bye-bye ka, daday.
Bye.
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 Subscribe.
Subscribe. Follow. Follow now. Daddy Leo. Like and subscribe.
Daddy.
Follow my daddy. <laughs> Thank you. Lemon.